Yan o. Ay, bumalik. Kanyang kambyo. Putol to mga boss yung kanyang spring. So, drain muna tayo ng langis mga boss. So, ayan guys, gumamit lang tayo ng 17 mm na socket. Yan. Luwagan lang natin guys para access natin yung langis guys. So, yan lang yan guys, yung kanyang drain plug sa langis guys. Yan. So, tatanggalin din natin ito kanyang kickstarter mga boss to. Palitan natin yung change pedal spring mga boss. Malamang yun ang sira kaya bumalik yung kanyang kambyo. Ang bali ito 12 mm mga boss. Tsaka itong footrest, tatanggalin din natin ito mga boss. Ito. Kasi babaklasin natin yung gilid mga boss. Yung right side ng kanyang cover. Ayan mga bolt na yan. Kasi nandito yung spring mga boss. Sa loob. So baklasin ko muna itong kanyang footrest. So ayan. Ito yung lock ng footrest. Apat to, apat to mga guys. Tanggalin din natin yung footrest para ma-access natin itong crank cover guys. Kasi tatama yan pag hindi natin kinalas.
So ayan na guys, tinatanggal natin yung bolt ng kanyang cable, clutch cable guys. Yan. Matanggal natin yung clutch cable. Napaluwagan ko yan guys. So abang-abang na lang guys sa ating gagawin, sa ating gagawin motor ngayon guys. So ayan na guys, pinas forward na natin para hindi masyadong mahaba yung ating video guys. Ayan. Tinatanggal pa rin natin yung clutch cable niyan guys. Saka natin tatanggalan maya maya yung mga bolt guys. So bale na guys, gumamit tayo ng cordless na impact wrench yan guys. Tanggal ng mga bolt guys. Bale gamit tayo ng socket na 8mm yan guys. Ayan. Tanggalin natin mga bolt. Ay, uban tayo ng YouTube.
Hindi ba lulusot yan pag ano? Pag hindi mo tinanggal yung putleng?
Hindi matanggal eh.
Hindi mo tatanggal.
So ayan na guys, natanggal na natin yung kanyang crankcase cover yan. So bali yung laman guys, may apat na bolt yan guys, tatanggalin natin yan. 10 mm yung sukat yan guys.
Oil pump. Takip ng kanyang oil pump rotor.
So ayan guys, gagamit tayo dyan ng Philip na matulis para matanggal natin yung oil pump rotor guys, yung kanyang takip. So ayan na nga guys, gumamit tayo ng impact dyan na 10 mm yung bala guys, para matanggal natin yung mga bolt ng kanyang clutch basket guys. Yan. Para ma-access natin, matanggal natin yan guys. Ayan o. So tatanggalin lang natin yan guys, para matanggal natin yung buong clutch housing guys. Yan, tsaka yung mga spring. Yan, may mga spring yan na apat guys. Tsaka may lock yan guys. Gamit tayo diyan ng cutter wrench.
Tayo ng counter range guys.
Ayan guys, yung gagamitin natin para matanggal natin yung bolt guys.
Yan.
So luwagan lang natin yan guys para matanggal na natin yung kanya clutch housing set. Ayan. So ayan guys, abang-abangan nyo na lang yung ating gagawin. Please paki-support naman guys ang aking channel. Paki-like, share, and subscribe na rin mga guys.
Naka-live? Ha? Eh, bawal pala magbura dyan.
Tigas.
Service ka ba? Bilang kita, service ka? Hindi nga.
Kuha ka.
Malaki na ba? O ano?
Malit lang.
Ano sabi yan sa'yo? Hindi na.
So bali yan guys, tatanggalin natin yung kanyang kambyo para mahugot natin yung axle guys palabas sa kabila. Ayan, luluwagan nyo lang yan guys. Gamit lang tayo dyan ng 10 mm. Ayan. Para mahugot natin guys. Mamaya yung kanyang pinaka-axle guys ng change pedal niya guys. So bale na nga guys, natanggal natin yung takip ng kanyang oil pump rotor guys. Di ko na naipakita. May lock din yan guys. Gagamit din tayo ng castle wrench dyan para matanggal natin yan guys.
Kabila.
Say, ayos ka, say. Napasok sa'yo ah. Sige. Nakapasok? Napasok? Eh, meron.
So ayan na guys, hinuhugot ko na yung change pedal axle niya guys. Yan. May washer palang manipis yan guys, baka maiwan yan oh. Yan yun guys, may washer yun guys. Tapos tatanggalin natin yung spring guys, papalitan natin ng bago. Ayan guys, yung spring niya.
Ayan, ito na yan, bay.
Tao ka.
Kita ko na kaagad guys, may lamat. Malapit nang maghiwalay guys.
Kaya yun yung naging problema ng motor ng ating customer guys. Hindi bumabalik yung kanyang kambyo. So papakita ko sa inyo guys yung ating papalitan. Yan guys. Yan, may circlip lang guys sa ibabaw. Washer na manipis, tapos circlip guys. Tapos may washer ulit na manipis guys bago natin matanggal yung spring guys. So ayan, tatanggalin muna natin. Gumamit lang tayo dyan guys ng tools na pangtanggal ng circlip guys. So ayan guys, oh.
Open to, ha?
Bali bubuka lang natin yan guys para maiangat natin yung kanyang circlip guys.
Subukan daw niya.
Ayan. Ayan, kung nakikita niyo yung spring na yan guys, yun yung papalitan natin.
Gabi gabi mo. Siyempre
Isa. Isa.
May lamat na siya guys.
<laughs> Muna.
gabi kahit madilim.
Okay ah.
Ungapin mo. Di ungap. Tapos angat yan. Circlip. Oh, may isa pang washer. Balik ito. Ayan.
So ayan guys, yung kanyang spring yan guys, kikita nyo may lamat na guys. Kapit nang maghiwalay. Ayan pala yung bagong ipapalit natin guys. Ayan, papakita ko rin sa inyo guys. Yan guys, yung nasira sa ating motor na ginagawa guys, yung tmx Alpha.
Ayun,
Yung kanyang return spring. Yan, para sa kanyang kambyo guys.
Po, sira. Bale.
Yan yung putol guys. May lamat, malapit nang maputol.
Sa'yo na pare.
Yan guys, bali may guide naman yan guys. Bali bubuka lang natin ng konti para pumasok siya guys.
Pumapasok lang ako, hindi ako bumubuhay.
Yan yung pinaka-guide niya guys, para hindi kumalas. Saka natin ibabalik mamaya guys yung kanyang washer na manipis, tapos yung kanyang circlip, tapos washer ulit guys na manipis.
Ay. Nagkay. Tingnan mo, paano sa ano.
Saka natin isalpak ulit guys.
Ano, at sa akalas.
So ayan guys, abang-abang ulit sa ating ginagawang motor guys.
Okay na.
Ayan guys, kabit na natin guys yung kanyang spring.
Washer.
Ayan, washer na manipis guys, tapos circlip, tapos washer ulit na manipis guys.
Circlip.
Yan yung position guys ng
Ayan.
Nakapit na naman ah.
pagtanggal natin kanina, kaya ganyan din natin ibabalik guys.
Natin guys.
Ayan yung circlip yan guys.
Natin na natin ang butas. Nahirapan ako.
Nasa gitna siya.
Madilim. <laughs>
Ay, yung washer na manipis. Yan, nasa ibabaw niya guys.
Pasok mo na kaya guys. Yan.
Ayan.
Oh.
Kuha mo lang yan guys, tapos tutulak mo lang pababa.
Ano? Kuha ko ba?
May guide naman yan guys.
Pasok na?
May pinakakanal. Kaya hindi yan kakalas.
Oh. Diba? Eh.
Ito yung guide oh.
Magpas. Hindi as. Ba't kaya kanina? Yan. Layo naman.
Parehas naman sila.
Diyan ba yung kanina?
Ayan, guide na yan.
Ganyan.
So bali yan guys, nilagay na natin lahat. Ayan, sasalpak natin guys, titistingin natin kung bumabalik na guys yung kanyang kambyo guys. Ayan, tulak nyo lang yan guys. Pasok nyo lang. So itatry namin yan guys ng aking kumpare. Ayan, papakambyo ko sa kanya guys kung bumabalik na guys. Ayan guys, kakambyo niya yan guys. At malalaman natin kung bumabalik na yung kanyang kambyo guys.
Bumabalik na.
Ayan guys, pumapasok na lang guys.
Ha? Bumabalik na.
Bumabalik na.
Ayos na.
Hindi kagaya kanina guys.
Tayo lang.
Okay na yun guys. Isalpak na natin. Nalinisan na rin natin yan guys. Babalik na natin yung kanyang clutch housing guys. Yung sunset. Goods na yan guys. Abangan nyo na lang. Salpak lang natin yan guys.
Nagkakumalas.
Sidecar kaya hirap tinanggal.
Yung?
0-0 yung tubo niya sa may axle niya. Hindi man lang yan.
Kanina. Ayan.
Hindi man lang nilakyan yung axle ng sidecar. Yung tubo, halos, ano yan oh.
Dikit?
Oo, tingnan mo yung axle niya.
Ayan. Ay, ito.
Yung tubo niya doon sa harap.
Oh, yung pa ganun.
Oo, oh, halos 0 second. Gawan.
Pero dito.
Kaya nakapagaw, reklamo. Sino ito ako kapagawan? Gawa na, dito na yun. Ang tulinton. Laban yung anak ko, wala man silang pakialam. Samantala sa kabataan siya.
Sino?
Sige. Hindi man lang pinuntahan niya.
Saan to, bay?
Hindi man lang sa post-rad. Hindi man lang pinuntahan yung anak ko.
Na.
Suportahan nila sana. Iski siya eh.
Oo.
Yung kabataan yung sa anak ko eh. Yung nilaban sa bayan.
Laging wala yun.
Kung malaman may budget, ayan na sila.
Yun na.
Tapos na yung laban. May ano sila eh, yung 10,000, 7,000 na lang napunta.
Napunta?
Oo.
Butik na.
Ibat na kaagad.
Kaya lang din hinahabol nila eh. Mga kasi pag ganyan may team daw eh, malaki daw, kala yun. Hindi naman ganun kadali. Habulin nila ng para sa atin. Habulin nila yung kikitain niya, wala. Lumaban pa kayo kung naman habulin.
Hindi yung servisyo, no?
Wow.
Ayan na guys, babalik na natin yung kanyang crankcase cover guys. Tapos na tayo guys. Para matest na natin to guys kung goods ba yung ating gawa guys. So ayan, dahan-dahan lang guys. Kasi nagpalit din tayo dyan guys ng bagong gasket. Kasi nasira yung dati niya guys. So ibabalik lang natin yan guys. Goods na yan guys. Para matest na natin.
Oh.
Babalik ang video.
Up, good. Okay.
Pumasok ba? Lumabas. Pumasok.
What? What?
Pwede ito pala parehas eh. Adjust na lang natin ito. Yung langis niya pa rin ang lagay?
Ha?
Langis niya pa rin?
Nasaan ba? Tinanggal mo?
Oo.
Nasaan na?
Malinis na.
Malinis pa?
Malinis na ito.
Malinis pa konti. <laughs> Ah, kabit ko itong kambyo.
Oo, pare.